Ay, ipos. So, yun. So, kailangan daw tahimik. So, may nakita akong kabute dito. So, kung tawagin ay sukoy pa lang. Tapos ito, oh. Ayan, sa wakas, ito na talaga yung pinapangarap ko, ang makakita ng kabute. So, ayan. Whew, exciting to. <laughs> Ayan, oh, ang dami. Ay, naputol. So, ito yung nakita kong kabute.
Ako kuman ah.
Ayan. Ito yung masarap. Yung parang pa, ano pa lang, pamukadkad, pamukadkad, tama ba? Ayan. Aray. Ito, pwede pa to, oh. Wala namang uod. Wow, so blessings to, blessings. So, ulam na ito. Napakasarap ito. Oh. Yun. Oh. Ayan. Ayan, oh. Wow, grabeng blessings to. Tapos kanina, mayroon si nanay na nakita. Ayan. Ito. So, mamaya, lilinisin ko to.